Hello sa isang viewer. Ayan, dito tayo, pupunta tayo sa hacienda ko. Charot! Mamili na kayo ng bahay na gusto ninyo. O, di ba? Sobrang gaganda ng mga bahay. Ang lalaki. O M G. Mamili kayo ng bahay na gusto nyo. Diba? O, sasakyan. Charot. Sa totoo lang, nakayapak tayo ngayon. <laughs> Sasakay kayo sa aking tsinelas. Pupunta tayo dun sa aking hacienda. Hacienda de Ate Charing. Yan ang laking bahay, oh. O, di ba? Oh. Wala kanya, may patola. Oh, may papaya. The papaya is real. Meron silang regasyon dito, regasyon. Alam niyo ba yung regasyon? Yan ang regasyon. Mm. Irrigation. Oo.
Parang dito yata ako dumaan before. Ano? Mapapalayo na naman ako pag dyan ako dadaan. Dadaan lang ako dyan pag M R T. Pero pag hindi sa M R T, mapapalayo tayo sa N T U C.